Hello! Ako si Kuya Nuts. Ang paksa natin ngayon ay kung phase conductor ba o line conductor ang dapat nating itawag sa linya ng kuryente na magde-deliver ng electrical power mula sa source ng kuryente papasok sa loob ng building. So, meron tayong maaring dalawang source ng kuryente. So, ang tawag natin sa source ay electrical system. So, ito ang ating definition ng electrical system. A group of components that work together to generate, transmit, and distribute electrical power. So, may dalawang klase yan. Yung direct current, DC, na ang panggagalingan na supply ay maaring chemical, yung baterya o battery bank, at saka solar power. Yung isang uri pa ng naman ng kuryente, yung ginagamit natin, pangkalahatan, ay yung AC, alternating current. At yan, ang source niyan ay maaring hydroelectric, wind power, o kaya steam power plant. So, ang tatlong ito ang magiging sanhi para magpaikot tayo ng generator na merong tatlong set ng windings. So, ang tawag natin sa mga windings niyan ay phase. So, ang phase, it refers to a way of distributing AC power. So, galing nga yan sa tatlong set ng phase o ng winding sa loob ng generator. Tapos dadalhin yan sa transmission line, meron tayong distribution station, at sa panghuli, yung pinaka-transformer sa taas ng poste o kaya nasa lupa, ginagamit natin yung windings ng transformer na yan para makakapagpapasok tayo ng ating supply ng kuryente sa loob ng building na maaaring single phase kung saan ang ginagamit ay isang waveform lang kasi alternating current so may waveform yan. O kaya three phase, ginagamit yung tatlong set ng windings na ang tawag natin ay phase, uses three waveforms. Tatlo yan, sabay-sabay gagamitin yan. So kung titingnan natin sa graph, kung familiar kayo, sabay-sabay ang tatlo, so mas malakas ang power niyan. So, ang ating AC electrical system ng secondary Ito. Kung gagawa natin ng representation, ang ating single phase ay isang winding lang. So, ang ating three-phase na delta connected, ganitong itsura ng pagkakadikit-dikit. At ang three-phase Y-connected ay, sabi nga ng connection, letter Y. Ganyan ang kanyang setup. So ngayon, mula rito sa tatlong electrical system na ito, ay magpapalakad tayo ng linya papasok sa building kung saan ikakabit natin sa load. Ngayon, para ma-convey natin ang ating electrical power mula sa ating electrical system papunta sa load, papasok sa loob ng building, eh kailangan may pathway yan. Gagamitan natin yan ng linya, ng conductor para madala natin yung supply ng kuryente. So, phase conductor, line conductor, kailan natin ginagamit ang katagang yan? So, tingnan natin ngayon sa ating ginawang definition. Phase conductor associated with specific phase aspect carry a distinct phase voltage. So, balik tayo dito. So, sabi nga, associated with a specific phase aspect. Ito lang. Ang phase conductor associated sa isang phase. Single phase, o di, ang line 1 at line 2, yan ang ating phase conductor. At dito naman sa ating delta connected, meron tayong tatlong phase, tatlong windings. Winding A, winding B, winding C, o phase A, phase B, phase C. At para ma-convey natin ang three-phase electrical power sa loob ng building, eh, syempre, lalagyan natin ng linya yan. Line 1, line 2, line 3. Yan ang ating phase conductor sa ating delta connected. Ngayon itong Y connected. Meron tayong katulad nito, meron tayong tatlong phase, A, B, C. Kaya lang, kakaiba ang ginawa nating connection, letter Y. Kaya ngayon, kung sakali at magpapalakad tayo ng kuryente palabas ng ating source papunta sa load sa building, eh, apat na conductor ang ating gagamitin. So, line 1, line 2, neutral, at saka line 3. Ang magiging phase conductor natin para sa A ay line 1 to neutral, neutral wire. Sa phase B, line 2 to neutral. Yan ang ating mga phase conductor. At sa line C, L3 to neutral. So, kailangan natin yung neutral sa secondary ng ating mga papasok sa building dahil ang neutral ang ginagamit natin na magdadala ng unbalanced load pabalik sa source sakaling meron. Pero kung wala naman na unbalanced load, laging balance, eh hindi na natin kailangan ng neutral o hindi na natin kailangan itong phase conductor na ito na nasa gitna. Okay? So, dahil related siya sa phase aspect ng ating source ng kuryente, so specific lang yung bawat isa lang. Ang tawag natin doon ay phase conductor. Tulad dito, line 2 to neutral, phase conductor ang tawag natin yan. Ang isang phase, meron niyang sarili niyang voltage. Ang tawag natin dyan ay phase voltage. So, ang phase conductor carries a distinct phase voltage. Eh, ano naman yung line conductor? So, ayan ang ating definition ng line conductor. Transmits electrical energy in a power line connecting source to load. Sa makatuwid, tinatawag nating line conductor yung phase conductor kung ito, ang silbi nito ay dadalhin na yung kuryente mula sa source papunta sa load. Ayan, o kaya pinaghiwalay ko siya dyan. Ang concentration, kaya natin tinatawag na line conductor, ay transmission ng power mula sa source papunta sa load. It focuses on the transmission aspect from one point to another point in an electrical network. Okay? So, kung mapansin ninyo, ang phase conductor at ang line conductor sa single phase, pareho lang. So, interchangeable. Pwede kayong magkamali ng gamit. Pero kasi, pag sinabi ng phase conductor, more or less, doon kayo nakatingin sa poste, eh, doon sa pinanggalingan eh, yung sa windings nung transformer. So, ang lagi natin tinatawag line conductor, kasi nga, ang nakikita natin yung transmission line na eh. So, line conductor natin tinatawag. Pareho ang line conductor at ang phase conductor sa single phase at saka sa delta connected na three-phase system. Pagdating sa Y connected, eh meron ng pagkakaiba. Ang line conductor natin, hindi na pareho sa phase conductor. Dahil ang phase conductor natin lumalabas line 1 at saka neutral eh sa bawat phase A, B, C. So, ang line 1, line 2 natin at line 3 eh hindi na tumatayong Phase conductor pa rin siya, pero kalahati lang. Yung phase conductor kasi neutral eh. So, iba na. Ang line conductor sa Y-connected at iba ang phase conductor sa Y-connected. O ngayon, tingnan natin dito sa ating tatlong power supply. Ano ang phase conductor, phase voltage, at ano ang kanilang line conductors at ang line voltage. So, sabihin natin ang ating phase voltage sa bawat isang winding ay 230 volts. So, ang phase conductor natin sa single phase ay line 1, line 2. So, line 1, line 2. Ngayon, sa ating phase A sa delta connected, ang ating phase conductor sa phase A ay line 1, line 3. Sa B ay line 1, line 2, at sa C, line 2, line 3. So sa A, line 1, line 3. Sa B, line 1, line 2. Sa C, line 2, line 3. Okay? Ngayon, tingnan naman. <laughs> Nagkabulol-bulol ako. Tingnan naman natin ang phase conductor sa Y-connected. Sa A phase, ang ating phase conductor ay line 1 to neutral. Sa B, line 2 to neutral, at sa C, line 3 to neutral. So, ilagay natin. Okay. Ngayon, kunin natin ang phase voltage ng bawat isang winding. Eh, natural, 230 volts lahat yan. Kasi, sinabi na nga natin, ang phase voltage natin ay 230. So, 230 volts lahat yan. Okay. Yan.
Doon naman tayo sa line conductor. Eh, ganun din. Dito sa single phase at saka sa delta connected, yung line conductor natin, pareho din ang ating phase conductor. Kaya kung lalagay natin, eh, ang ating line conductor, line 1, line 2, line 1, line 3, line 1, line 2, line 2, line 3. Iba pagdating sa Y-connected. Dahil ang magiging line conductor natin, hindi na per phase. Kasi ang sakop ng line 1, line 2, dalawang windings. So, ang ating tatlong line, eh, line 1, line 2, line 2, line 3, at saka line 1, line 2. So, line 1, line 3. So, ang ating line conductors, kung hindi na tayo gagamit ng neutral, ay line 1, line 2, line 1, line 3, at saka line 2, line 3. Yan ang ating line conductors para sa ating Y-connected. At ang magiging voltage natin para sa single phase at saka sa three phase line to line ay yung phase voltage din. So, 230 volts. Dito na ngayon magkakaroon ng pagkakaiba. O ang line voltage sa Y-connected iba na kesa sa phase voltage. Kasi gagamitan na natin yan ng factor na square root of 3 o kaya yung 230 volts, imumultiply natin sa 1.73. Kaya ang voltage dito sa line to line ay 398 volts. 398 volts at 398 volts. Magiging 230 volts ang ating isusupply papasok sa building kung gagamitan natin ng line to neutral na galing sa ating Y-connected na three-phase system. Okay ba? Maliwanag na ba sa atin ang gamit ng phase conductor at saka line conductor?
So, nag-enjoy ba kayo? Sana kung may nakuha kayong value dito sa video ginawa ko, eh, i-share ninyo sa iba. Mag-like na rin kayo at kung first time ninyo, eh, subscribe kayo sa channel ko. Alam niyo, marami na akong nagawang video, mahigit 50 na. So kung panunoodin nyo lahat yon, maganda dahil ang tinatalakay ko kadalasan ay yung mga rules sa PEC. Yung mga tamang rules para tayo makapag-install ng ating mga ginagawang installation ng kuryente. So, muli, nagpapasalamat ako sa inyo. Bye-bye! Pagkatapos ng ating video, pakape-kape muna tayo. Iisip na naman tayo ng bagong topic. Okay, maraming salamat sa panonood.